Ipinagmalaki ng Department of Agrarian Reform ang ilan sa kanilang mga napagtagumpayan at plano sa nangyaring pagdinig ng Committee on Appropriations. Kung ano-ano yan, alamin natin sa report ni Earl Tobias live mula sa Batasang Pambansa. Earl!
Princess, iniulat nga ng Department of Agrarian Reform na nasa fifty-five bilyong halaga na ng utang ng mga magsasaka ang kanilang nabayaran simula yan ng taong twenty twenty-three. Katumbas din yan, Princess, ng mahigit kalahating milyong mga magsasaka na burado na ang pagkakautang. Sa bisa nga ng New Agrarian Emancipation Act na agad na tinrabaho ng Kongreso at naisabatas noon ding twenty twenty-three, bayad na ang utang na ngaabot sa mahigit anim na raang libong magsasaka. Alinsunod kasi sa direktiba ng Pangulo, nakasaad sa batas na ito na ang pamahalaan na ang mag-i-issue ng Certificate of Condonation and Release of Mortgage bilang patunay na bayad na ang utang ng mga magsasakang benepisyaryo.
Is one of the major accomplishments of uh, the House of Representatives. Um, you passed this uh, bill uh, unanimously, and uh, let me convey to the members of the House that the agrarian reform beneficiaries are grateful to your uh, gift to our uh, farmers.
Bukod dyan, iniulat din ni D A R Secretary Conrado Estrella the third na tatlong sunod na taon nang nalalampasan ng kagawaran ang itinatakdang target pagdating sa dami ng ipinamamahaging land titles sa mga magsasaka. Anya, unang taon pa lang ng Pangulo noong twenty twenty-two ay nakapag-distribute na sila ng mahigit twenty-one thousand na titulo ng lupa. Habang noong twenty twenty-three ay umabot sa sixty-nine thousand land titles ang naipamigay. Habang nitong twenty twenty-four ay nakapagtala sila ng one hundred two thousand distributed land titles. At ngayong humihingi ang D A R ng seventeen point three nine five billion peso budget para sa twenty twenty-six, ibinida nila na nasa four hundred one thousand condonation certificates with release of mortgages na ang kanilang na-issue para sa mga magsasaka.
Nauna na ho yun, nabigyan na sila ng titulo.
Mhm.
Ngayon, meron silang utang dahil sa titulo.
Okey, oo.
Ngayon ho, itong uh, Certificate of Condonation with Release of Mortgage, ito na ho ang magpapatunay na wala na ho silang utang. Burado na ho ang utang.
Nilinaw naman ng kalihim na kung sakaling gustuhing ibenta ng mga magsasakang benepisyaryo ang nai-award na lupa sa kanila, kailangan ay nasa sampung taon muna itong manatili sa kanilang pagmamayari.
Princess, uh, ngayon naman ay tapos na nga itong pagsalang ng D A R sa budget deliberations ng Kamara at uh, tiniyak naman nila, no, na target pa nilang makapag-distribute ng mas maraming uh, land titles na katumbas ng nasa apat na daan, li, apat na daang libong hektarya ng kalupaan na magagamit ng mga magsasaka. Princess, samantala, pagdating pa rin sa budget ng D A R, kinumpirma naman mismo ni uh, D A R Secretary Estrella bago pa man sila humarap dito sa Kamara ngayong araw na hindi totoo yung pagkakansela ng loan mula South Korea para sa P B B M Bridges na isa sa mga proyekto ng D A R. At wala rin daw katotohanan ng uh, pangbali-balita na ito ay nakansela dahil sa umano'y korupsyon sa Pilipinas. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Earl Tobias.